Hello guys! Ayan, at tayo po ay muling magluluto na naman, panibagong araw, panibagong buhay na naman. Ayan, kumusta po kayo saan man kayong sulok ng mundo? Ayan, meron po tayo ditong sibuyas, bawang, bell pepper at saka ng kamatis. At syempre meron din tayong ingredients dyan, ang red chili powder at saka cumin, saka black pepper powder at saka ng masala powder. Syempre meron tayong biryani paste at saka ng curry paste. Hindi na natin pakita kung anong pangalan niyan. Syempre, di naman natin sponsor. Yan. At syempre, napakuluan ko na nga din ang ating karne ng kambing. Tayo ay magluluto ng biryani. Biryani po ang ating lulutuin ngayong araw. At syempre, meron tayong basmati rice dyan. Ayan, at tara na, simulan na nating maggisa ng ating lulutuin ngayong araw. Ayan, syempre ang ating mantika at syempre ayan, nagpakulo na rin ako ng tubig para sa ating basmati rice. Ayan, maggisa na tayo. Lagay na natin ang sibuyas. Ayan, at hindi pa pala mainit ang aking mantika. Kanina pa nakasalang ang ating kawaling maganda. Ayan, at maggigisa na tayo ng ating. At ayan nga guys, lagay na natin ang ating basmati rice. Pakuluan muna natin yan ng bahagya. Ayan. At pagkatapos kanyan guys, ayan, haluin natin ang sibuyas. Dahil sa kapal ng ating ginagamit na lutuan, kawali, ay hindi pa pala nakuhang mainit kahit malakas na ang apoy. Ayan, halu-haluin lang natin guys. At syempre, pakuluan natin ng bahagya ang ating basmati rice. Ayan guys, sa araw-araw na ating pagluluto, syempre pare-pareho lang din naman ang luto ng ating ingredients. Ayan, ang nagkakaiba na lang sa ating mga binabanggit na salita, ayan. Pero ang ating lulutuin ngayong araw, ayan, nadodouble na ang aking sinasabi. Ayan nga guys, medyo mapula na ang ating sibuyas. Pwede na nating ilagay ang ating bawang. Ayan, lagyan na natin ang bawang. Ayan. Haluin natin guys. Grabe, aroma ng sibuyas at saka bawang, ang bango. Ayan, haluin lang natin guys. Super bango.
At syempre guys, pwede na rin natin isabay dyan ang ating bell pepper. Ayan, bell pepper, lagay na natin. Yung iba hindi naglalagay ng bell pepper pag nagluluto sila ng biryani, pero ako naglalagay ako kasi masarap po sa lutuin ang bell pepper, lalo na ang pula. At syempre, lagay na din natin ang kamatis. Ayan ang ating kamatis. Isang piraso lang ang nilagay ko. Kasi lalagyan pa naman natin ng yogurt yan, aasim lalo. Mas maasim ang yogurt na plain. Ayan guys, o diba? Itsura pa lang at kulay pa lang ng ating lulutuin, talagang siguradong matatakam ka na. Siyempre, ayan ang ating basmati rice. Napakuluan na natin. At mamaya-maya, ilalagay natin dyan ang ating ginisa na biryani laham. And guys, dati guys, nagluto na rin ako nito pero chicken siya. Chicken naman ang ginamit kong ganyan. Chicken ang aking ginisa dati, pero ngayon, karne ng kambing. At ayan, pinirito natin ang talong, ang carrots, at ang ating patatas. Ayan, hindi ko na yan pinakita sa inyo kasi nauna ko yan prinito at hindi ko na binidyohan. Ayan, sa mga una kong na video noon, nagkaroon na rin ako ng ganitong lutuin, pero ngayon ang gusto nila ay ang kambing naman ang lutuin ko na biryani na merong eggplant, carrots at saka ng patatas. Ayan guys, syempre hintayin lang natin medyo lumambot ang ating kamatis. At saka natin ilagay ang ating ingredients. Ayan guys, medyo malambot na ang ating kamatis. Lagay na natin ang ingredients natin. Ayan, sabay-sabay na po yan. Siyempre, haluin. Haluin natin para manuot ang lasa niya. Ayan guys, maglagay tayo ng curry paste. Maglagay din tayo ng biryani paste. Ayan. Haluin lang natin. Haluin natin, guys. Siyempre, lalagay natin dyan ang ating karne ng kambing. Pero syempre, bago yon, lagyan muna natin siya ng yogurt. Ayan guys, lagyan natin ng yogurt. Ayan. Siyempre, haluin. At pagkatapos niyan guys, lagyan natin ng celery or kusbara kung tawagin.
Ayan guys, nailagay na natin ang kusbara at saka ng konting nana. Pinaghalo natin. Ayan, haluin natin. At pagkatapos niyan guys, lalagay na natin ang ating karne. Ayan guys, lagay natin ang karne. Napakuluan na natin yung kanina. Ayan. At syempre, haluin natin. Ayan guys. O diba, itsura pa lang, ang sarap na. Tingnan nyo naman. Ang itsura pa lang niya at color niya. Eh talagang matatakam ka na sa ating recipe today. Ayan, syempre lagyan lang natin ng konting turmeric powder. Guys, lagyan natin ng konting turmeric powder. Syempre, isabay na din natin ang sili. Ayan, at saka haluin uli natin. So, grabe, ang sarap. Syempre, malambot na ang ating karne. Kaya, juicy-juicy yan. Ayan, ganyan po ako mag-biryani. Nung nakaraan po ay nagluto din ako ng style biryani naman. Pero hindi ko maintindihan kung ano yung niluto ko na yon. Kung biryani nga ba yon o machbus. Kasi parang pareho lang ang ingredients niya. Pero sa bagay, iba-iba naman kasi ang pagluluto ng biryani. Iba-iba siya ng ingredients. Merong ganito na igigisa mo lang na ganyan. Tapos ilalagay mo sa pinakuluan mo na kanin. Meron naman iba, ilalagay mo to, pagkatapos ibubuhos ang kanin dyan, saka pakukuluan. Iba-iba po kasi ang style ng biryani. Ayan, iba-iba po ang recipe niya. Ayan, kagaya po niya, may biryani po sobrang pagkaanghang-anghang. Meron namang biryani na katamtaman lang ang kanyang anghang. Kagaya nito, katamtaman lang ang anghang nito. Kaya tamang-tama lang ang sarap niya. Naglalaban ng anghang at saka ng konting hindi niya anghang. Yung ganun. <laughs> At ayan nga guys, haluin pa natin. At ayan nga guys. Ayan, nahintay na natin kung ilang minuto na ating nakasalang yan. Luto na yan. Pwede na natin ilagay sa ating basmati rice.
Ayan guys, ilalagay na natin sa ating kanin. Ayan, yung kalahati po ng kanin na yan, ayan. Ito po ang kalahati. Ayan, ilagay lang po natin ng ganyan. Ayan, isalansa natin. Ayan, ganyan. Ayan. Ako po ay ganyang mag-biryani. Ayan, o di po ba? Napakasarap niya. Ayan, lagay natin ang ingredients. Ayan, ang konting sabaw-sabaw. Sabaw lang, sapat na. Ayan. O, di ba? Diyan pa lang ay mapasabak na sa kain. Siyempre, ilalagay din natin ang ating pinakuluan na, ay prinito na eggplant, carrots, at saka ng patatas. Nagluto kasi ko noon minsan, hindi naman sinasadya. Nagluto ako ng ganon, nagustuhan nila kaya nagpauluto uli sila ng ganon na ganon daw ang kailangan luto at ganon din ang lasa. Kaya naman, syempre, ni-request nila, adi, gawin uli natin. O di ba naman, sino ba naman tayo para hindi natin gawin yon? Eh, syempre, kasambahay tayo dito, kaya gagawin uli natin. Ayan. O di ba, natatandaan nyo na nagluto uli ako ng ganyan. Dati, nagluto ako ng ganyan. At ngayon, muli tayo nagluto, pero kambing naman ang kanyang style. Ayan, laham ang ating niluto. Ayan, magkaiba siya. O di ba? Kung dati, karne ng manok, ngayon naman karne ng kambing. Pareho lang siya ng procedure. Katapos niyan guys, ilagay natin sa ibabaw ang natirang kanin. Ayan. Ilagay natin ang natira. Ayan. Ayan guys. O, diba? Sarap. Style siya ng magluba. Style siya ng magluba. Ganon. Ayan. Sa hindi sinasadya na pagluluto ko, nilagyan ko lang siya ng style. Baka kako kainin nila kasi kami hindi kinakain. Lagi na lang hindi kinakain na niluluto mo, baguhin mo ang iyong recipe. Ganon. Kaya ayan naman ang inday nyo, binago natin ang ating recipe ng biryani. O ayan na guys, isalang na natin sa ating kalan sa medium heat lamang. Ayan na nga guys, naisalang na natin, takpan. At pagkatapos magprito na tayo ng isda. Hindi na. Siyempre, ayan ang ating fish. Ipiprito po natin yan. Ayan, lagyan ng konting asin. Wala na pong cut-cut ang ating video. Ayan, baliktarin para magpantay ang lasa ng merong asin at walang asin. Ayan, baliktarin natin. Ayan, lagyan uli ng asin, konti lang kasi baka umalat. Pagkatapos po niya, lagyan natin ng Baharat, na kung tawagin na ng baharat ng samak. Baharat samak. Ayan. Maanghang po yan. Dahil puro sili. Mahilig sila sa maanghang. Ayan, lagyan natin ng baharat ang ating fish. Ayan, nagpainit na rin ako ng kawali saka ng mantika. Ayan, lamas-lamasin lang natin para magpantay ang kanyang lasa. Ayan, dire-diretso na ang ating pagbibideo. Wala nang cut, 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 cut. Ayan, sabay upload na yan mamaya. Ayan guys, ang ating fish. Guys, magpirito na tayo ng fish. Ayan, salang natin ang ating fish. Ayan. Ayan ang ating fish. Siyempre guys, ayan, malapit na maluto ang ating tanghalian. O, diba?